Saan ang papuntang P N R? Magtatanong tayo. P N R.
Hindi kaya iyan na ata.
Nasaan? Ayun.
Oo, ang dulo.
Eh, sabi naman ni Ambit, diretso lang. Sir, saan po yung papuntang P N R? Diretso lang po. Salamat po. Sasakay ako ng tren.
Gusto ko yun.
Yung itlog.
Luglog.
Luglog. <laughs>
Pinaghawa-hawa na ng tuwa.
First time namin sasakay. First time mo, mami? First time namin guys sasakay ng P N R. Ano ibig sabihin ng P N R?
P N R. Philippine National Railways. Ay, nako.
<laughs> First time ko nga eh. Malay ko nga ibig sabihin ng P N R. Basta sasakay ng tren. Dito kami ngayon sa may Naga P N R Station. Papunta kami ng Libmanan. Ilang oras daw? thirty to forty-five minutes ang biyahe. Para rin siyang ano, para rin pala siyang L R T. Ganda dito, malinis. Hindi tayo pwede mag-video na kinukuhanan yung station mismo. Pwede lang daw is self, self video. Busy. Busy yarn. <laughs> Busy sa paglalaro. Laguna na yung buhok. Malapit na kami bumaba. Dito na kami sa may malapit na sa Libmanan. Kasama namin ang manager ng P N R. Yan po, may-ari ng P N R. Nakikita niyo naman, upo-upo pa lang, manager na manager na. Ah, doon pala. Kaya doon pinapupunta.
Kaya doon pinapupunta. Doon ang labasan.
Let's go.